Hello guys! Nako, ayan, tingnan nyo yung buhok ko. Ayan. Napaka-hassle na ngayon dahil sobrang init na talaga ngayon. Tapos, tingnan nyo tong ano ko. Yung likuran ko. Kapag nakaboshi ako, diba? Naiipit siya dito sa may, to. Ayan. Napaka-hassle niya talaga. Tingnan nyo. Kaya gusto ko na talagang gupitan yung buhok ko. Kaya ang ginawa ko, bumili ako ng scissors sa Hakin Shop. Ang haba na kasi ng buhok ko, grabe. Tingnan nyo to. Tanggalin ko na to. Kasi ang init talaga nito, oh, yung sa hingat sa trabaho ko, hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Sobrang bigat ng ulo ko. Tapos ayan guys, oh, ang haba na. Hanggang dito na nga siya ay, oh, sa may baba ng bra ko. Tapos dito. Eh alam niyo naman dito sa Japan, di ba summer na? Kaya magde-decide na ako na putulin itong buhok ko. Tapos may nakita kasi ako sa TikTok na pwede kang ano, parang shaggy or layer yung gagawin mo dun sa buhok mo. Sayang oh, parang ano, gusto ko pa rin magpahaba ng buhok kaya lang dahil sobrang init talaga, hindi ko na kaya. Kaya ang gagawin ko ay puputulin ko na talaga yung buhok ko. Ayan. Sayang no. Pero okay lang kasi nakakainis na rin eh. Kasi parang hindi na rin bagay sa edad ko <laughs> na mahaba ang buhok. Lalo na pag sa gemba. Ay. Hindi ka naman pwedeng nakalugay yung buhok mo pag nasa gemba. Siyempre, kailangan itatali mo yan, di ba? Kaya yan. Goodbye at bye-bye sa aking long hair. Sa Shibuya ako nag-vlog ngayon, halos 3 weeks dahil nga sobrang busy ko sa gemba. Sige, try na natin putulin yung buhok ko. Ayan guys, dito na lang para naman akong ano nito oh. Yung nakikita ko sa movie. <laughs> Lagyan natin ano, i-brush natin hanggang sa may harap ng ating mukha. Ayan, tapos nakita ko kasi sa TikTok, ayan, iaan natin. Ibubuhol natin na ganyan. Ayan. So, brush lang natin. Straight natin. Ganun lang. Hindi ko alam kung mag-workout ito, no? Pero sayang kasi kung pupunta ka pa sa parlor dito, mahal kasi aabutin ka pa ng mga 4,000 yen, ganyan. Ito, try ko to. Kung mag-miss ako, yan, wala tayong magagawa. <laughs> So, yun lang. Nakita ko to sa TikTok, sa gagayahin ko to. Kasi hanggang dito daw eh. So, try ko dito hanggang dito. Yan. Sa yung gunting ko. Yung shaggy. Magsha-shaggy kaya to? Shaggy kaya to? Hanggang dito lang naman. Hanggang dito. Para pwede ko pa siyang ibuhol. Dito. So, mga 10, 10, 10 cm. Hanggang dito. Hanggang dito sa may ilong ko.
Ah! Chuki, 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 chuki. Ah! Haba din ang aking na ano. Ay, patay tayo dyan. Parang hindi. Ay, na, malukot. Ah! Ay, hindi, bahala na. Eh, dapat pala tinali ko. Baka. Hindi pala. Lang! Ayan na. See? Ay. Ano kayang kahinatnan to?
Woo!
Oy! Hindi masama. <laughs> Ano ba yan? Parang okay naman siya. Ayan guys, oh. Parang nag-shaggy siya. Ibo-blower na lang natin. Diyan. O, diba? Para siyang saggy na rin. Kasi pag humaba naman siya, okay na rin siya, diba? Ayan, pwede ko na siyang ibuhol. Medyo gumaan yung aking pakiramdam. Diba? Picture nga tayo dyan. Tapos, i-ano lang natin. So, palagay ko okay naman. Diba? Yun lang. Pag ano to, pag humaba naman to, hindi naman nahalata. Diba? Ayan natin. Nalimutan ko nga palang sabihin, dapat pala itali nyo to. Kasi nalimutan ko kaninang itali. So, dapat pala kapag gugupitin nyo, so itali nyo para, ayan o, para may guide, di ba? Pero okay na rin naman kanina. Kasi ano na lang ginawa ko sa buhok. <laughs> Para akong si ano eh, no? Sino ba? Para akong ninja dito. Pwede na pala, oh. Diyan. Bagay sa akin. Ay, ang gaan ng buhok ko. Grabe. Bye! Yun lang. Ah, ito yung buhok ko, oh. Haba din pala.
Hi mga katomo, thank you for watching. Bye!